31 million na bumoto kay PBBM. Kasama na ako dun ah. Ito, panoorin po ninyo. Ay, panoorin pala natin ang video na ito na post po ni Krizette Laureta Chu. Nako, di ko po alam kung matuwa kayo or mainis ay kayo o magalit kayo sa audio. Nako, sino kayang nag-edit na ito? Ito, panoorin natin.
So guys, ito yung last update ko. Ito na po yung 31 million na tubig. Pero yung iinom na 31 million na sisigaw ng VP resign ay wala pa. So guys, tignan nyo. Mayroon na po tayong 31 million na tubig. Pero yung 31 million na bumoto kay PBBM ay hindi pa dumarating. So guys, marami na po ang tubig. Wala pa po yung 31
Nasaan na? Nasaan na ang 31 million dahil yung mineral water nakahanda na?
Sana all.
Ako, dyan sa rally, ang sabi nila parang hindi daw umabot ng 100 ah. Tapos, yung 31 million, nasaan na? Nako, bakit kaya ganun eh, no? Binabanggit pa rin nila yung 31 million votes. Hindi nga natin alam kung saan ang galing yun eh. Pangalawa po, yung 31 million na yun, baka kalahati doon o sobra sa kalahati, Duterte supporters, kasi nandun yung unity team. Marami ding nagsabi nga nun, yung mga nagsabing nabudol. O, sino yun? Yung bumoto din, siyempre. Kaya yung 31 million na yun, hindi naman siguro 100 na lang, you know, naiwan, you know? Imposible naman yun na yung 31 million na bumoto, 100 na lang katao ang naiwan. Kaya yung pumunta sa rally, wala pa nga daw sa 100. Nang may nagsabi 50. 50, grabe naman kayo. Eh baka naman busy lang sila. No, baka naman busy lang sila, wala silang panahon sa pagrarally. Diyan po sa VP Sara Resign. Yan po yung mga nagrally dyan na 31 million yung nakahandang tubig para sa inyo o para sa atin. Ay, ba't hindi naman kasi dumating? Tingnan nyo naman, sayang naman yung mineral water. Nako, yung nag-ano na ito, ang nag-edit, oy, magalit, baka magalit na naman sa akin yung 31 million dyan ha. Eh, ang nag-edit po niyan ay ewan ko lang kung sino nag-edit, basta ito po yung nakita kong post ni Krizette Laureta Chu. Na yun nga, nahanap na yung 31 million. Nako, ikaw, isa ka rin ba sa 31 million na bumoto? Nagsisi ka ba o hindi? Ano sa tingin mo? Nabudol ka ba o hindi? Comment tayo dyan. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.